Nandito na naman tayo sa ating taniman. Kasama natin si My Precious. <laughs> Ayun siya. Si My Precious. Oh. Namumulaklak na ang ating dragon fruit dito sa may aplit. Ito mga bulaklak niya. Kaya lang, mas maliit ang bunga nito, mas malaki ang bunga nung isa, yung isang dating namunga na na-video natin dati na malalaki ang bunga. Ito siya, nasira kasi yung ano niya eh. Yung pinakapuno na kinakapitan kasi lumabong yan. Ayan, dami ng mga bulaklak. Namumulaklak. Namumulaklak, sabi ni Rudy manok. Namumulaklak na sila. Eto, ito pa. Ayan, daming bulaklak. Eto pa. Merienda tayo. Wala si Rodang nangahabol ng tinapay. Si Rudy ang nandito. Ayun, nagtotokokok. Rhode Island din siya. Daming saluyot. Ito ginagawa ni Coco. Coco M. Ginagawa na ni Coco M. My Precious. Namumulaklak, ito ang malalaki ang bunga. Oo, oo, may pakatinggulot mo keni. Ito ang malalaki ang bunga na dragon fruit. Mga 3/4 kilo ang isang bunga. Ayan, namumulaklak na rin siya. Kaya lang natumba yung pinakapuno niya, kaya ganyan ang itsura. Wawa naman siya. Kaya tataas ni My Precious. <laughs> Namumulaklak kasi.
Oh. May mga bulaklak na rin siya. Ayan. Namumulaklak na. Dati nang namunga to, malalaki ang bunga nito. Yung nandoon medyo maliit. At saka yung dito na isa, malaki din ang bunga. Kaya lang ang daming langgam nun. Ito hindi pa to namumunga. Ewan ko kailan siya mamumunga. Kailan kayo mamumunga? Kayong tatlo. Kasama ng mga doon sa ipil. Ito, namunga na rin to. Di pa kaya namumulaklak ulit. Wala pa siyang bulaklak. Dati namunga na rin to. Malalaki din ang bunga nito.